Ang Kawikaan 24:19-20 bilang salamin sa ikaapat na SONA ni Pangulong Marcos Jr. Ang ikaapat na SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagdulot ng magkahalong reaksyon. May mga nagpuri sa mga nagawa at may mga nagpahayag ng pag-aalala. Ang Kawikaan 24:19-20, "Huwag kang maiinggit sa mga gumagawa ng masama ni tutulad sa kanilang mga gawa. Ang masama ay walang kinabukasan, walang inaasahan sa hinaharap," ay nagbibigay ng isang mahalagang lente upang suriin ang mga pangyayari at mga patakaran na inihayag sa SONA. Konkreto ang koneksyon, ang Kawikaan 24:19-20 ay maaaring mailapat sa pagsusuri sa mga polisiya at programa ng administrasyon. Halimbawa, o paglaban sa korupsyon, kung ang administrasyon ay nagpapakita ng matinding pagtugis sa mga tiwaling opisyal, ito ay maituturing na pagsunod sa diwa ng Kawikaan, ang pag-iwas sa mga gumagawa ng masama. Ngunit kung may mga ulat ng kawalan ng transparency o proteksyon sa mga tiwali, maaaring ituring itong paglaban sa mensahe ng talata. Dam paglulong ng ekonomiya. Ano na programang pang-ekonomiya ba ay naglalayong sa pangmatagalang kapakanan ng mamamayan o nakatuon lamang sa agarang benepisyo? Ang isang pangmatagalang, sustainable na pag-unlad ay sumasalamin sa pangako ng isang kinabukasan na binabanggit sa Kawikaan. Samantalang ang mga programang may mabilis ngunit pansamantalang epekto ay maaaring ituring na pagtulad sa mga gumagawa ng masama. Pagtugon sa mga hamon. Paano tinutugunan ng administrasyon ang mga hamon tulad ng kahirapan, kawalan ng trabaho at climate change? Ang isang maayos at epektibong pagtugon ay nagpapakita ng pagsusumikap para sa isang mas maayos na kinabukasan, alinsunod sa mensahe ng Kawikaan. Ang pagwawalang bahala o hindi sapat na pagtugon ay maaaring ituring na pagpapabaya sa responsibilidad. Paggalang sa karapatang pantao. Ang pagrespeto sa karapatang pantao ay isang mahalagang aspeto ng isang makatarungang lipunan. Ang paglabag sa mga karapatang ito ay maituturing na paggawa ng masama at ang pagsusulong ng mga karapatang ito ay sumasalamin sa paghahangad ng isang mas maayos na kinabukasan. Sa huli, ang Kawikaan 24:19-20 ay hindi isang simpleng paghatol, kundi isang hamon sa pagsusuri ng mga aksyon at patakaran ng administrasyon. Ang pag-unawa sa koneksyon nito sa ikaapat na SONA ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa mga implikasyon ng mga desisyon at programa ng gobyerno para sa kinabukasan ng Pilipinas. Ang pagsusuri ay dapat maging objetibo at isaalang-alang ang iba't ibang pananaw. Manalangin tayo. Ama sa langit, itinataas namin sa iyo ang Pilipinas. Hinihiling namin ang iyong karunungan na gabayan ang mga pinuno nito, at ang kapayapaan na pumupuno sa puso ng mga tao nito. Matupad nawa ang iyong kalooban sa bansang ito na naghahatid ng pag-asa at kagalingan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Please like, share, follow, comment, and subscribe.